Magnano ta, guys?
<laughs> Gabot balanghoy, guys.
Daw, iwas.
Mahulog ka.
Iwas.
Ang mo niya.
No. Dos. Ay, yay.
Tingog man to.
Ma, kay di ka pugo.
Wow.
Kamo na duha dida sa dako.
Mahulog ka, Kram.
Ako didi.
Paubos man balitaw.
No, dos, ay tres. Adi didi an unod abot.
Wow, Diyos ko. Grabe.
May nautod.
Ada dako, dako.
Lalaki.
Mudag ko ni.
Malaki.
Di na magabot kunta. Ayaw otro ha patuligdok.
Tuligdok ang damo unod.
Sin.
Bisin.
<laughs> Ano agad tas siya ibili na sa iyang ano pag matanggal na.
Dos. Ay.
Ko pakaudo po dani oy.
Nag-utong ka mo?
Mao diskumpiyado na sa pagbunot ko.
Kay uno, dos, ay. Wa naman magtingog.
Sige kapoy na dito.
Pan, sukli, Kapot-kapot ni Lia.
Binulukay dito gikan.
Kamo ni papa mo.
Oh, sige go.
Adi. Ah, kamuk.
Ali di sin. Ali di sin.
Abot di diyang kon.
Wala, puro unod. Hawa ka mo.
Ay, baway.
Baway.
Ito.
Hindi ka na.
Sige ito.
Habil.
Kaluoy mo.
Jacket third.
Dili na dira na saging.
Uy, ay pagpatudahin niyo bata saging ha. Ta. Kay ang punuan.
Kadako.
Laka.
Sa sobra kasi kataba sa ano, Tuna.
Tuna.
Pero pala ito kabulan.
Upat?
5 ka bulan.
Lima?
Dako eh.
Ubuson niyo tanan.
Kuha na din yung balanghoy ah. Mga Amerikanohon.
Puti no, puti.
Iyo sa balanghoy ta.
Ato mi na
Wow.
Nga an sayo ka.
Kalam ison kasaba. Ira oh.
Kasaba cake ba yata?
Dali ra man ni madaot ni balanghoya.
Kaya kailangan kuhaon dayon. 9 ka bulan na ini.
Anong siyam? Ito ra.
Tumo na.
Ito ra ka bulan pa pa.
Hmm?
Balin uyag ni kuan o Bruno.
Bali eh.
Grabe.
Bali hingala.
Adi pa, adi pa. Kay Lia.
Adi pa.
Tiga.
Kuha na na pa traktor oh. Bako. Bako kay di makuha.
Lang, sayang kay giutod na niyo.
Buson ini nakasayo naman ada kalata pa. Yay!
Halang na.
Pa, patay an mais. Ato pa oh, may unod.
Patay.
Ay, tabakan mo. Hala, tara.
Sa yuta na.
Nda pa oh.
Las.
Di tahanan man akong damo na. Ang damo na.
Sil, pakain ka.
Damo na ito.
Pakain ka.
Tama na.
Kuko ba gibot bilang ko nilin pa. Oh, tara, ibot na. Bumok na.
Ako gud sa ito nahulbot kay bilog.
Wati oh.
Kaon na third charot.
Ikaw kaon.
Oh, kung nandag ko patuda ini.
Dakala, dakala, dakala.
Oo.
Dala ito. Kore matanggal.
Punta na.
Mudag ko man eh.
Ipakurukaran una ka baby oh.
Di ka.
Pipsi pipsi siya.
Di ka.
Lay.
Tao tuloy. Pati pa din.
Oh.
Ah, may nautod, may God.
Ang
Gagmay ko nun.
Gagmay na.
Oo, kil. Kam na siya sa lawom.
Nano?
Pero okay na ito eh. Damo man.
Sino?
Gagmay na.
Nagkabirili na.
Ha? Di patarok na.
Sino mo gihanap?
Ah, mura gyagag pison eh. Lagi.
Ay,
Ha?
Sayo daw ada ito ka.
Saksako ni.
Tawara siya kita kay Matmat.
Hay mas matmat hala basi ka.
Di ah.
Na adi oh kan jinjin. Nano kay gibayaan mo?
Oh, pagbitbit na mo diha.
Ay asako. Pagkadedar on dede.
Tadi pang iba.
Dali na dide, dali na.
Ah. Pagkaragko, girls.
Sino mo gihanap?
Oh. Pagkaragko, girls. 10 ano? Punuan. Dira kay. Nana dire. Di pag iba. Oh. Pa. Ah.
Yun oh, maitanom pa ito pa na imo yung kakaptan.
Pwede pa ito, Nay?
Oo.
Pira kilo sa balanghoy?
30. Naka-flashlight.
Oh. Ikaw, cool. Balanghoy.
Utoy, may duro liwat ni ang siro.
Bulig.
Kung ano dito?
Ito. Hugaw-hugaw man na nimo. Nana.
Ana?
Ah, ay pakalanuga kay sa Biyernes pa ito. Trabahoon.
Waray na bin.
Ah, ang gagmay huy apil na pagsugna sa butig.
Dito tarasa, Nay.
Di man.
Tama na, tama na.
Kaya na kay dag.
Tumba? <laughs>
Uy.
Sulod na silong. Wa pa ang utos sa commander. Nana, <laughs> lihok na. <laughs>
Mo bata.
Kaputi liwat Liya, aw, Nonoy, kay si Liya ang magsulod. Matuslo ka palangga. Matuslo ka, di bungkir ka. Didi, didi. Didi, banda ka mo, didi.
Hoy, buang tangkay magkidadara na kay.
Ayaw ito. Natangkay. O, kaputi, kay Mat, kay si ate ang magsulod. O, kapot Mat.
Kape di sa
Tara.
Ako sa iyo puno ano?
Hold mo dito.
Ako no?
Kaya an gagmay an unod.
Kape, kape, kape. Kape, kape.
Kaya ang punuan ang nagparatubo.
Kape. Kap.
Yak nakakaon pag diri ira idon. Muyamar nga anan ulo ko bitang puti.
Kapot, sige, kapot.
Yato pagkanini mo nga nagkakaon kami balanghoy parang sa nagraraparap sa to ako pagkuan. Kaya baya ako sige ko pamati. Pagbaya mo kay kaon dayon ako asukar na sinlubi. Kay pamati ko nagsisiring ako oh. <laughs> An mata ko po.
Wow. Ngani mo pila ka damo oh.
Bugaton pag
Ano?
So, pila ka bukod unod mo.
gagmatoy naman.
Pero di, tama-tama ron kadako.
Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo,
Udah.
Kay di na sa may buldusan an amo sa tulo
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Ha?
ka pun
18 ka buok.
ang tulo ka puno kram usa ka lata. Sobra.
Niya, sundang ha?
Daragkuon niya to oy lampas sa kuan, lampas sa lata. Ay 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 ate.
Eh. <laughs> Hubog ka man, day. Hubog ka, guys.
Natama ka niya.
Guys?
Kaluoy man wala man na matuhay pagsulod. Ta, di na ka sakto karon.
<laughs> Ngalot na kuha ha, oh.
Kaluoy sa gagmay eh. Oo, basta pasumban lang ira kiwa. Do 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 pay pag do. Ala, kuan na niyo sugara oh. Oh.
Ano yung third?
Noy, sugara ho para maupay niya pagsulod.
Hindi ko alam mag-third eh. Yan.
<laughs>
Kaya pag iyong pagliwat.
Naya.
Inaya kay kuan para man Sabado para man kanon. Mga payok na.
Biyernes pa na nagabi ira idon.
Uy, ma.
Ha?
Tayo, previous na mo.
Kuan naman lang sana magkaadlaw. Oh.
Ay.
Ay, di mong kibayo ka.
Wa kagad maigo.
O, nan man to, tamaan.
<laughs>
Kuyawan lang.
Okay.
Kurat.
Kurat.
<laughs> Ano nang burarat ng mata sa babae.
Ah.
Oh.
Daron mo dyan ay?
Oh.
Ha?
Daron mo to?
Na.
Dito niyan?
Ay,
Ha? Kikaluyan sa dito. Mali kalat dila mat.
Sundan. Tama ka na dyan.
Kuha, hatag ka natin. Hatag ka na. Pagkuha mo, hatag ka natin kasi siya masulod.
Bunot na may tutay.
Wa liputan na.
Eh.
Tara, nagawa.